Sige, okay lang. Okay.
Eto, sa, ano ba sir? Ito si Bayan eh. Si Town.
Yan, an- andyan tayo.
Oo, yung tour natin kanina from Basco, diretso tayo dito. Tapos Mahataw, ito yung view deck.
Okay. Mahataw. View deck.
From view deck, dumiretso tayo dito, Shelter Port.
Okay.
Tapos from Shelter Port, umakyat tayo dito kay Marlboro Hills. Tapos from Marlboro Hills, bumaba tayo, Alapad, yung rock formation dito.
Okay. Okay.
Dito. Tapos dito rin yung may Idol Zulueta mo kanina. Tapos diretso, ano to, yung Miraculous Medal.
Okay. Okay.
Tapos diretso yung may ano kanina, I Love Uyugan.
Okay, okay, tama.
Tapos from here, diretso tayo Ivana. May Honesty Store.
Okay.
From Honesty Store, tapos diretso tayo House of Dakay.
Okay.
House of Dakay, Spanish Bridge. Tapos diretso na Blue Lagoon. Tapos ito na yung lunch area. Tapos bumalik tayo ulit kay Mahataw, yung sa Cathedral. Ah, sa San Carlos Borromeo, yung last natin kanina.
Okay.
Yung may blank book. Tapos diretso na tayo dito. Basco na ulit.
Okay.
So yung road, forty-two kilometer to, paikot sa buong island. So pwede naman kasi ganito yung gawin pag ganito.
Okay.
Pero inuna lang natin si Marlboro kanina habang di pa ganun kainit.
Oo.
Tsaka okay yung weather kanina.
Yan ang ano, yan ang South Tour.
Ito yung South Tour. Yung North Tour, ito lang si Basco.
South Tour. Sa Basco lang.
Tapos si Sabtang, ito siya.
Yan na yung kahapon, kahapon.
Pero may na-miss kayong dalawa sa Sabtang. Si, ay hindi na sinama, Sumnang at saka Nakanmuan.
Ah, yun.
May dalawa pa yan eh, oo.
Okay. Etong, etong mga to, anong, anong island ba itong mga to?
Island. For example, mga second timer, third timer na kayo, pwede kayo, ito na yung mga pinupuntahan. Kung pwede nyo i-follow si Amir Abad. Actually, ito na rin yung mga pinupuntahan niya. Mavulis, Misanga, Di, Siayan, Ditaram.
Okay. Ito na Itbayat. So, so paano biyahe?
Oh, si Itbayat almost one week siya dun.
Ito, ito yung mataas, di ba, na makikita mo doon, di ba? Dinim.
Si Dinam, mas, mas ito yung pinaka-northern Mavulis. Mavulis.
Mm-mm. Pero kung galing ka ng Basco, ito yung tanaw mo, tapos ito yung kahabaan ng Itbayat, di ba?
Oo, yan.
Ito yung tanaw mo na mataas.
Opo, siya yun. So, from Basco, ito kasi yung port eh, papunta kay Itbayat.
Okay.
Tapos, kala mo malapit na kasi ito na yung island, dito yung port. Ikot pa siya.
Ah, ikot. Mga ilang ano yan? Mga ilang, ilang, magkano yung boat ride ulit?
two to three hours na boat ride. I think eight hundred ata or one thousand. Hindi ko lang masyado update sa ano, sa price.
Okay, pero kung gusto mo ng plane, meron naman.
Oh, three thousand from here, Basco. Less than ten minutes lang yun.
Pero hindi ganun ka, ka ano, hindi ganun ka regular ang ano.
Ito pala runway. Yung, oh, hindi regular yung flight.
Oo.
Basta may ano, sasakay sila dapat pabalik din.
So, yun. So, kung gusto mo talaga mag-Itbayat at Sabtang, dapat mga seven days ka para may pahinga din, kasama pahinga.
Kung Batan tour tsaka Sabtang, four days, three nights, pwede na.
Kaya na.
Pwede kaya na. Pero kung mag-i-Itbayat kayo, siguro one week. Kasi the longer you stay sa Itbayat, the more than that you can see sa, sa Itbayat.
Kaya kasama.
Kasi mas marami pang...
Okay. So, iyan. Ang alam ko, ang ako, ang alam ko nga, Siayan ang last na isla natin eh.
Hindi, ito Siayan, mas malapit pa kay Itbayat. So, Siayan, Ditarem, Misanga, tas Mavulis, tas Taiwan na.
Okay.
So si Ma Ma Mabudis ang pinakalas na isla natin. Saan naka pero walang ano yan, walang walang nakabase diyan sa Mabudis.
Yes, si islet. Meron sir, yan sabi ko may nilagay ng ano, naval base, saka ano, mga naka-deploy na marines sa may base.
Okay. So sa Misanga meron din.
Wala sir, ito lang si Mavulis lang. Tapos ito mga islet lang, it's like communal pasture land.
Mabudis lang.
Walang nakatirang tao sa other islets.
Ah, so si yung nag-vlog dati yata, yun na sumabay sa mga mangingisda. Sa Siayan siya napunta, di ba?
Cheyenne ata or Dinom? Ay, di ko lang alam. Eh, di ko alam kung anong vlog yun sir, sorry.
Oo. Oh, yun, yun, kasi may sumabay dati na sa mga isda siya sumabay.
Mm.
Tapos parang sumuka-sumuka pa nga siya nun eh.
Ah, okay. Sorry, baka di ko nakita.
Nasa ano pa rin, nasa YouTube pa rin kasi. Hindi ko alam eh. Parang kasi kwento kahapon ni Kuya Albert, parang uh, pagsabihan nga din ata yun, tsaka yung mga...
Bawal kasi sir, dapat yung sa...
Oo, dapat daan ka ng tourism, syempre, di ba?
Hindi kasi pag fishing boats, hindi sila commercialized for passenger.
Ah, syempre.
So, dapat pang fishing lang, ganun.
Yun. So, yun ang ano, yun ang talagang dapat na ano. Ito, ito ang uso sa isda sa inyo. Yan ang ano, Dorado.
I ano sir, Dorado or ano. Ito actually fishing season na ngayon ni Dorado.
Okay. So, sa atin naman lahat, pinapuntahan natin, di ba?
Mahi-mahi.
Okay naman lahat, no?
Ito lang sir atas hindi napuntahan. Fundasyon kasi exclusive na for their guests only ngayon eh.
Ah, exclusive.
Sa itong part yan lang yung hindi napuntahan. Sa itong part naman, ito. Tsaka ito. Itbayat kasi ito yung dalawa na to. Ito, Sabtang, Sabtang, Sabtang. Ito kasi medyo may issue siya between landowner and government. So hindi siya ngayon included sa this new normal sa itinerary. Tayo.
Yan ba yung ano? Yan ba yung, ah, hindi. Ibang lighthouse na yan, di ba?
Iba-iba to sir. Tapos si Payaman, Marlboro, Alapad Rock Formation, Honesty Store, San Jose.
Si Tayid ba, yan ba yung ano? Yan ba yung may restaurant sa baba? Yung, kina, yung kinakainan? Ay, iba-iba yan.
Hindi sir. Wala, wala, oo. Yung walang ano, lighthouse sa may restaurant sa baba eh. Si Basco Lighthouse mo sir.
Hindi, yung kahapon, yung kinainan namin sa may Sabtang.
Ah, okay. Sa ano yun, lighthouse ng Sabtang.
Sabtang mismo.
Wala, wala siyang painting dito sir.
Oo, wala, wala. Ato si Tayid ang may, ah, si Tayid ang medyo may konting problema pa.
Mm, hindi siya ngayon sinasama eh.
Ah, okay. So, yun. Kasi para at least pag dum- pumunta ulit dito yung mga tropa natin, di ba? May, meron na silang guide.
Alam na. Idea.
Okay. So, yun. Ganda, di ba?
Alright.
Okay na yan. So, kuya, medyo pahinga.